Sa mga nakaraang taon, naging bahagi na ng karaniwang biyahe nito sa Kalakhang Maynila at mga karatig probinsya ang paggamit ng yung RFID. Malinaw ang layunin nito, mapabilis ang daloy ng trapiko sa mga toll gate. At totoo naman, malaki ang tulong nito. Ngunit hindi natin maikaila ang nagdudulot din ng dalawang RFID systems na kalituhan. Kapag dumaan ka ng Skyway o TPLEX, AutoSweep ang gagamitin mo. Kapag naman NLEX o SCTEX, Easy Trip naman. Ibig sabihin, dalawang card, dalawang account, dalawang load pa sa bawat biyahe. Minsan pa, nalagyan mo ng load yung NLEX kaso nalimutan mo yung TPLEX. Resulta, pipila ka sa bayaran. Sayang sa oras, bawas sa oras na para sana sa pasyal, sa bonding sa pamilya at sa trabaho. Nakikinig tayo sa hinaing ng ating mga kababayan. Kaya naman, pinag-aralan natin ang problema at nakahanap tayo ng magandang solusyon. Simula ngayon, iisang RFID sticker na lang ang kailangan para sa mga toll expressway natin sa buong Luzon. Ilulunsad din natin mga group fleet account sa susunod na taon. Sa ngayon, inuna natin ang ating mga private commuter. Kaya isusunod na lang natin yung mga fleet accounts which I am reliably informed comprises a very small minority of the total traffic that we are trying to ease. Iisang account na lang, iisang sticker na lang, iisang sistema, one RFID for all tollways. Hindi mo na kailangan mag-alala kung tama ang account mo o naloadan mo. Maganda pa rito, libre ang registration, walang bayad. Higit sa lahat, nasa inyo kung mag-register kayo dito. Optional po ito. Kung hindi nyo naman nagagamit ang isang sistema, ay set up na, bahala kayo kung ano yung kailangan ninyo. Kung kailangan niyo yung dalawang sistema na ipagsama, eh, nandyan ang option. Kung hindi nyo naman ginagamit ang isang sistema, eh, manatili kayo dun sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan. Ngunit, kung ninanais nyo ng mas simple na pinagsamang account, pwedeng pwede na. Ginawa nating madali. Abot kamay, hassle-free ang buong proseso. Pwede nang magparehistro online o walk-in. Ang reformang ito sa RFID system ay bahagi ng mas malawak nating layunin na gawing mas moderno, konektado at nakatuon sa pangangailangan ng bawat Pilipino ang ating infrastruktura. Hangad natin ang dire-diretsong biyahe mula Hilaga hanggang Timog dito sa Luzon.
Reduce unnecessary stress, reduce unnecessary delays. Maliban na lang kung napahaba ang pagkain ninyo sa mga stopover, hindi na po namin control yan, ha? Nasa sa inyo na yon. This project has been made possible because of the continued trust, commitment, and flexibility of our partner concessionaires, the operators, and ETC RFID providers. Years of consultation and cooperation with the DOTR and the Toll Regulatory Board have finally led us to a unified system that responds to the real needs of our motorists. And true to the spirit of public service, you worked hand in hand not because you needed to, but because you wanted to make sure that the travel for all Filipinos is made easier. This is a true Filipino spirit, one of unity, bayanihan, and pakikipagkapwa. So to our partners from the San Miguel and Metro Pacific Investment Corporations, maraming, maraming, maraming salamat for being part of the solution. This is once more proof that together we can create innovative solutions to the everyday challenges faced by our people. Muli, isang paalala para sa ating mga biyahero at motorista. Hinihikayat namin kayong siguraduhin may sapat na load ang inyong RFID bago bumiyahe. At sa mga wala pang account, iniimbitahan namin kayo na subukan ninyo ito. Madali lang ang proseso. Tiyak na malaking tulong sa inyong paglalakbay. Mga kababayan, patuloy po nating pinapahusay ang ating transport system. Mas gaganda pa po ito kung magtutulungan tayong lahat. Kaya tuloy-tuloy ang kooperasyon at disiplina sa kalsada. Maraming maraming salamat. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas.